Welcome mga Lodi, ngayong araw isi-share ko sa inyo kung paano i-troubleshoot ang auto shutdown every 10 minutes interval. Ang unit is non-inverter Panasonic wall-mounted na 2 HP. So ang ginagawa ng nag-uopisina is i-on uli nila ang unit at ito ay pangalawang araw na nilang na-encounter. So pagka-on ng unit, after 10 minutes mamamatay ulit. So ang ginawa natin guys is chinek natin ang kanyang outdoor unit. At nung binuksan natin ang outdoor unit, yung compressor, napag-alaman natin na yung compressor is nag-activate siya, ngunit hindi nagtutuloy ng andar. So meaning, okay pa ang ating compressor at OLP sa kaso na ito. So ang ginawa natin guys, yung run capacitor natin na 45 UF ay ating chinek sapagkat hindi nagtutuloy ng andar ang ating compressor. Ang stock up compressor naman guys is uungol ito ng medyo mahaba-haba, ngunit itong case na ito is uugong, patay, ugong, patay, ugong. So ito ang resulta guys nung pag-check natin ng capacitor niya. Ang reading na lang is 0.38 UF na lang siya. Wala man lang 1 UF guys para paandarin ang ating compressor. So palitan lang natin ito guys. Pagkapalit ng ating 45 UF na capacitor ay ito ay magiging operational muli at makaka-feel na ng comfort ang ating customer. So ito nga guys, tingnan nyo ang ating gauge. Ayan, umaandar na ang ating unit. So kung encounter nito, ganyan lang po ang gawin nyo. Kung bago ka sa aking channel, pakisupport po ako guys sa pamamagitan ng pag-subscribe at pag-click na rin ng notification bell para updated ka just in case na meron tayong bagong upload na video. Maraming salamat sa panonood. God bless.